So, pansin ko lang, yung talsik dito sa ano, kanyang dipstick. Eto nakita ko. So, may kinalaman kaya ito? Tingnan natin. Kasi nakatanggal yung kanyang ano, walang ano sa air cleaner, nakatanggal yung hose. Hindi ko alam kung sinadya. Kaya nga, kung papansinin, may moist dito. Matanggal siya. So, kakabit ko siya kung anong epekto nito. Ayan, so parang pakiramdam ko, ang tagal ng ano to ah. Tagal na tong nakatanggal. Ayan. Pero lilinisin pa rin natin yun. Ayan, so nakakabit na siya. Ayan, start natin. Nawala na yung talsik. Ayan. Wala na yung talsik. Nawala na yung talsik dito sa... Ayan, wala na. Okay, so... Ayan. Wala na. So, ibig sabihin po, malaki ang ang kinalaman na nakatanggal ito. Papunta sa air cleaner. Tsaka nawala yung panginginig ng makina. Nakatanggal ito. Nakata-, natanggal to yung hose sa air cleaner. Tapos ito. Yan. Tingnan naman natin langis. Ayan. Wala namang talsik. Ayos. Oh. Ayan po. Hindi niya maala. Ano. Ibig sabihin maganda talaga. Ayan. So, salamat. Salamat sa Diyos at saka mag-, napakaganda ng, uh, makina pa nito. Okay. So, maswerte yung taong bumili nito dahil bago ko siya ibigay, inangnan ko muna lahat, ayusin ko muna bago mapunta sa kanya. Ayan, so ayos. Okay na.